Isang video ang kumakalat sa internet tungkol sa mga sumasamba sa isang estatwa sa New York. Sabi nga ng may gawa na estatwa, ang espiritu ba ng Baal ay umuusbong na sa Amerika? Bakit itinutulak ni Satanas ang idolatriya sa mga huling araw? Maligayang pagdating dito sa Vinz Traveler's Diary para sa programa ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia. Please subscribe, like at pakishare ang video ito bilang propetikong babala sa lahat na dapat mong malaman. Malugod na tinanggap ang isang tanso na imahe ng mga New Yorkers na matatagpuan sa pusod ng distrito ng mga damit sa Midtown Manhattan. August 31, 2023, ang kahangahangang eskultura ni Joy ay nagbibigay ng nagkakaisang damdamin sa Garment District na ipinagmamalaking ipinakilala ang Kneeler na matatagpuan sa Broadway sa Garment District sa pagitan ng ika-39 at 40th Street. Ang Kneeler ay isang malaking tansong imahe na ang kabuuan ay may tahimik na kapangyarihan na ang presensya nito ay naghatid ng isang espiritu na pangkalahatang pagkakaisa na sa unang sulyap ay tila hindi nakakapinsala. Ngunit nang simulan nilang sabihin na ito ay maghatid at magbibigay sa atin ng isang espiritu na kailangan nating subukan. Mga minamahal, huwag maniwala sa bawat espiritu, ngunit subukan ang mga espiritu na kung sila ay mula sa Diyos. Kung inyong maalaala ang isa sa ating pinag-aralan sa channel na ito noong Enero 2023 na isang satanismong imahe ng gintong Medusa na itinayo sa New York City Courthouse, kung saan ang gintong rebulto ay inilagay kamakailan sa harap ng isang courthouse na itinabi sa mga estatwa ng ibang pang mga mambabatas tulad ni Moises at Confucius. Hindi tulad ng ibang mga estatwa, ang imahe ay hindi katulad ng tao. Ayon kay New York City Councilwoman Vicky Palladino na nakuha sa Twitter, ay kanyang inihayag ang kanyang alalahanin tungkol sa estatwa. Sinabi niya na ito ba ay mayroong anumang pampublikong input na bago pang isang satanismong gintong medusa na may 10 galamay bilang mga kamay bago maitayo sa subway ng downtown courthouse? Sinong nag-iisip na ito'y mabuti at paano natin ito aalisin? Isang artista na Pakistani-American na si Shahzia Sikander ay nagpaliwanag na ang nagsasabing imahe ay sumisimbolo sa isang mabangis na babae at isang anyo ng paglaban sa isang espasyo ng historikal na pinangungunahan ng mga patriarka o kalalakihan.
Sabi pa niya na ang rebulto ay pinangalanan na Now dahil ito ay kumakatawan sa pangangailangan protektahan ang karapatan sa reproduktibo ng kababaihan pagkatapos ng overturn ni Roe Wade. Dagdag pa niya, ang mga sungay ng rebulto ay sumisimbolo sa soberanya at otonomiya. Ang iba sa Twitter ay nagkomento na ang rebulto ay isang satanismo at walang kaugnayan sa kasaysayan at binibigyan diin ang maging problema para sa modernong sining. Naniniwala ako na walang paggabay ang Diyos sa paglalagay ng mga nakakadudang estatwa na ito na nagmula sa isang masamang espiritu. Kung ating pagsasamahin ang estatwa noong Enero at ngayong Agosto, ito'y naghatid ng mensaheng "Kneel now" o lumuhod ka ngayon. Ang pagluhod ay isang larawan ng pagpapasakop at pagsamba, ngunit ito ay hindi tumuturo kay Hesus Kristo, kundi sa isang masamang espiritu sa demonyo. Bakit ang New York ay napakahiwaga? Ayon sa isang aklat sa pahina 43, alam ito ni Satanas at siya'y nasa gawain ng isang malakas na kapangyarihan upang panatilihin ang mga isip ng maraming tao sa abot ng kanyang makakaya na mag-aalinlangan at mabalisa sa katotohanan. At aking nakita na ang hiwaga ay kumakatok sa New York sa kapangyarihan ni Satanas na ang mga ganoong mga bagay ay magiging mas karaniwan, na maging dahilan ng pagdududa nila sa mga turo at sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Mga bagay na nakakabahala. Si Evan at ang kanyang kaibigan ay masayang naglalakad sa Broadway sa Garment District sa pagitan ng 39th at 40th Street ay nakakita sila ng grupo ng maraming tao at sila ay nagulat sa mga sumunod na pangyayari. Ang mga tao ay nagsimulang lumuhod at sumamba sa isang rebulto na nakaluhod ang posisyon. Ang estatwa na nakaluhod ay hindi isang bagong konsepto, katulad ng isang malaking rebulto ni Hatshepsut na isang Egyptian pagan god na ito ay isang rebultong nakaluhod na inialay sa paganong diyos ng araw na si Ra-Horakhti. Marami kang mahahanap ng hindi mabilang ng mga paganong estatwa na nakaluhod. Para sa sinumang may kaalaman sa kasaysayan ng Biblia, ang konseptong ito ay nagpapaalala sa pagsamba kay Baal sa lumang tipan kung saan ang mga tao ng Diyos ay gumawa ng isang gintong toro na para sambahin. Ang mga ritual sa seremonyang ito ay kapansin-pansin ang pagkakahawig sa Exodus Kabanata 32 talatang 1.
Nang nakita ng mga tao na napakatagal na ni Moises na bumaba mula sa bundok, ay kanilang kinuha kung ano ang meron sila at iniabot kay Aaron at ginawa itong isang rebultong gintong turong baka. Bakit itinutulak ni Satanas ang idolatriya sa mga huling araw? Ang sagot, upang lumabag sila sa unang apat na utos ng Diyos sa mga huling araw bago ang tatak ng hayop. Si Satanas sa pamamagitan ng Antikristo, ang lahat ay lalabag sa apat na naunang mga utos ng Diyos. Ang una, huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Pangalawa, huwag kang gagawa ng imahi o yumukod sa kanila. Pangatlo, huwag mong gamitin ang pangalan ng iyong Panginoong Diyos sa walang kabuluhan. Pangapat, alalahanin mong araw ng Sabat upang panatilihin itong banal. Sa Apokalipsis Kabanata 14 talatang 9, at ang pangatlong anghel ay sumunod na nagsasabi sa malakas na tinig, ang sinumang tao ang sumamba, iyan ang unang utos. Ituturo ni Satanas ang lahat na sumamba sa kanya. Ang sinumang tao ay sumamba sa hayop at sa kanyang larawan, ito'y paglabag. Sa ikalawang utos ay itatatag niya ang larawan ng hayop, talatang 11. At ang usok ng kanilang paghihirap ay napailanlang magpakailan at kailan paman. At sila'y walang kapahingahan araw at gabi. Silang mga nagsisamba sa hayop at sa kanyang larawan at sinumang tumatanggap ng tanda ng kanyang pangalan. Ang ikatlong kautusan, si Satanas ay magtatakda ng kanyang sariling pangalan at otoridad. Ang Sabat ay isang alaala ng paglalang, ngunit si Satanas ay magpapakilala ng huwad na Sabat at gawin itong batas tulad ng Sabat na isang kautusan ng Diyos. Ang katotohanan tungkol sa pag-uusig sa mga unang panahon ng Kristyanismo ay hindi katanyag kapag ikaw ay magiging isang Kristiyano, sapagkat ang pagiging isang Kristiyano ay lubhang mapanganib na kalakal. Kailangan na ikaw ay tumahimik tungkol sa iyong relihiyon dahil maaari kang ihagis sa mga leon o masunog ng buhay hanggang sa mamatay sa ampiteatro, dahil ang mga pagpapahirap na ito ay siyang pinakamataas na libangan ng napakaraming taong mga manonood. Mapapansin mo na sa buong kasaysayan ang tunay na mga Kristiyano ay inuusig at ang mga huwad na Kristiyano ay siyang mga taga-usig. Kaibigan, huwag mong talikuran ang mga kautusan ng Diyos dahil ang pinakasentro na isyu sa aklat ng Apokalipsis ay pagsamba kay Hesukristo. Nais mo bang ituon ang iyong buhay at ibaling ang iyong mga mata kay Hesukristo at sa kanyang mga kahangahangang kautusan? Pakisulat lang po ang inyong mga komento sa comment section. Ako'y magiging tapat kay Jesus. Maraming salamat mga mahal na kaibigan. Patuloy lang tayong mag-aral sa channel na ito ng Vinz Traveler's Diary para sa programa ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia.